Kumusta mga kaibigan? Ako ang inyong paboritong mangingisda at YouTube vlogger at narito na tayo para sa ating pinakaaabangang prognosis ng kagat ng isda. Ngayong Disyembre uno, dalawang libo dalawampu't lima, may dala akong napakaintrigang impormasyon na siguradong makakatulong sa inyo na mapuno ang inyong mga huling. Maghanda kayo dahil may mga sorpresa ang araw na ito sa mga mangingisda at pag-uusapan natin kung bakit ito magiging espesyal para sa pangingisda rito sa Pilipinas, lalo na't nagsisimula na ang ating dry season. Para sa ating mga target na isda, pag-usapan natin ang tuna, lapu-lapu, talakitok at sapsap. Bakit sila? Dahil sa kanilang natural na aktibidad sa panahong ito at sa pangkalahatang kondisyon ng tubig sa ating mga dagat. Tuna, malasugi. Ang tuna ay isa sa mga pinakaaktibong species ngayong Disyembre. Sa aking karanasan, lumalabas sila sa mas malalim na bahagi ng karagatan, kadalasan sa mga open waters na may lalim na higit sa isang daang metro. Upang mahuli ang mga ito, gumamit ng heavy-duty trolling gear na may malalaking artificial lures tulad ng skirted lures or diving plugs. Ang mainit na temperatura ng tubig dagat na umaabot sa dalawampu't walo hanggang dalawampu't siyam na degree Celsius ay perpekto para sa kanilang paghahanap ng pagkain. Tandaan na ang mga tuna ay mabilis at malakas, kaya siguraduhin matibay ang inyong mga kagamitan. Lapu-lapu, grouper. Ang lapu-lapu ay kilala sa pagiging masarap at madalas mahuli malapit sa mga coral reef, rocky structures at mga bulto-bultong istruktura sa ilalim ng dagat. Hanapin sila sa lalim na sampu hanggang tatlumpung metro. Pinakamahusay ang bottom fishing gamit ang live bait tulad ng hipon o maliliit na isda or kaya'y cut bait. Ang matatag na temperatura ng tubig ay nagpapanatili sa kanilang pagiging aktibo sa paghahanap ng pagkain malapit sa mga kublihan. Talakitok, Trevallies. Ang mga talakitok ay mahuhuli sa mga bahagi ng baybayin, sa mga estuwaryo at sa mga lugar na may daloy ng tubig. Mahilig silang maghanap ng pagkain sa mga estruktura tulad ng mga pier, bakawan at mga bunganga ng ilog. Gumamit ng medium-heavy spinning tackle na may popping lures or soft plastic baits na ginagaya ang maliliit na isda. Ang maagang umaga at takip silim ang kanilang pinakaaktibong oras. Bangus, milkfish.
Ang bangus, ang pambansang isda ng Pilipinas, ay sagana sa brackish at marine waters. Mahuhuli sila sa mga fish pond, bunganga ng ilog at baybayin. Kadalasan, ginagamit ang mga tinapay, lumot o iba pang vegetarian baits. Gumamit ng light tackle na may float dahil sila ay kilala sa kanilang mahiyain at mapagbantay na kalikasan. Sa aking karanasan, mas maganda ang kagat nila kapag kalmado ang tubig. Ngayon naman, sa ating pangkalahatang analysis ng mga kondisyon. Panahon. Sa unang araw ng Disyembre, inaasahan natin ang bahagyang maulap na kalangitan sa araw at posibleng mahinang ulan sa gabi. Ang temperatura ng hangin ay aabot sa walumpu't anim na degree Fahrenheit, tatlumpu degree Celsius sa pinakamataas at pitumpu't lima na degree Fahrenheit, dalawampu't apat na degree Celsius sa pinakamababa. Ang halumigmig ay nasa walumpu't limang porsyento at ang hangin ay magiging mahina. Karaniwan ay siyam hanggang labinlimang kilometro kada oras. Ang mga kondisyong ito ay pangkalahatang maganda para sa pangingisda dahil sa matatag na presyon at katamtamang hangin na nagpapahiwatig ng mas kaunting kaguluhan sa tubig. Temperatura ng tubig. Ang temperatura ng tubig dagat sa buong Pilipinas ay mananatiling mainit at komportable. Nasa dalawampu't walo hanggang dalawampu't siyam na degree Celsius, walumpu't dalawa hanggang walumpu't apat na degree Fahrenheit. Ang ganitong init ay nagpapanatili sa mataas na metabolismo ng mga isda. Ibig sabihin, mas aktibo sila sa paghahanap ng pagkain. Ito ay isang magandang senyales para sa kagat ng isda. Pase ng buwan. Sa Disyembre uno, dalawang libo dalawampu't lima, ang buwan ay nasa lumalaking gibbous na pasi na may ilaw na humigit kumulang walumpu't tatlo hanggang walumpu't siyam na porsyento. Ayon sa mga popular na paniniwala ng mangingisda, ang lumalaking gibbous na buwan ay isang magandang panahon para mangisda. Ang mas mataas na ilaw ng buwan sa gabi ay maaaring makaimpluwensya sa mga tidal flow at sa pag-uugali ng mga isda sa gabi, lalo na sa mga predatoryong species na umaasa sa liwanag. Pangkalahatang aktibidad ng isda.
Sa pangkalahatan, ang kagat ng isda para sa Disyembre uno, dalawang libo dalawampu't lima ay magiging maganda. Ang simula ng dry season, kasama ang matatag na mainit na temperatura ng tubig, katamtamang hangin, at ang lumalaking gibbous na buwan ay lumilikha ng halos perpektong kondisyon para sa aktibidad ng isda. Asahan ang aktibong paghahanap ng pagkain mula sa karamihan ng mga species, lalo na sa mga predatoryong isda na nabanggit natin. Kaya, mga kasama, ni buntot, ni kaliskis sa inyong pangingisda. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa aking channel para sa mas marami pang tips at forecast, at i-share sa inyong mga kaibigan. Ano ang inyong mga plano sa pangingisda ngayong weekend? Ibahagi ang inyong mga karanasan at obserbasyon sa comments section sa ibaba. Gusto kong marinig ang inyong mga kwento. Hanggang sa muli, mga kaibigan!